Ang mga Filipina ay dumating sa lahat ng kulay, at ngayon, ipinagdiriwang natin ang matagal na nating hindi napapansin, ang kagandahan at lakas ng ating natural na kayumangging balat. Kumusta, lahat? Maligayang pagbabalik sa channel. Sa episode na ito, binibigyang diin namin ang isang nakaka-inspire na sandali sa Filipino media, ang makapangyarihang mensahe ni Bianca Gonzalez tungkol sa morena representation sa showbiz. Bakit napakahalaga ng representasyon? Sa Pilipinas, maraming morena na babae ang lumaki na nakakakita ng mga idolo na mas magaan ang balat at nagkakaroon ng insecurities sa kanilang sariling kutis. Pero binaliktad ni Bianca Gonzalez ang salaysay na yon. Kamakailan lang ay sinabi niyang ipinagmamalaki niyang makita ang morena representation sa showbiz na nagpapahiwatig na ang kayumangging balat ay napakaganda at kabilang sa gitnang yugto, hindi lang isang side character, kundi isang nangungunang. Si Bianca ay naging vocal tungkol sa kanyang sariling morena beauty sa loob ng maraming taon. Noong dalawang libo at labinsyam, itinulak niya pabalik ang kultura ng pagpaputi, nag-tweet, "There is no problem i-dera sa mga gustong magpaputi. The problem is when whitening brands make us look kaawa-awa dahil maitim lang kami. Kasi, hindi po kami kawawa, maganda ang kulay namin." Naalala rin niya ang tungkol sa paglaki ng pag-idolo sa kapwa Morena icons tulad ni Tweety De Leon at Angel Aquino, isang life peg ng kumpiyansa at biyaya. Fast forward sa Mayo ng taong ito, itinampok si Bianca sa inaugural cover ng Allure Philippines bilang isang morena icon kasama ang kanyang mga huwaran at tinawag itong isa sa mga pinaka hindi malilimutang sandali ng kanyang karera. Si Bianca ay patuloy na nakatanggap ng mga mensahe mula sa mga kababaihan na nagsasabi sa kanyang mga naunang artikulo, kabilang ang isa na isinulat niya sa Nizi Magazine dalawang dekada na ang nakalipas tungkol sa pagmamahal sa pagiging morena na tumulong sa kanila na yakapin ang kanilang sariling kayumangging balat. May mga nagsabi pa na na-inspire niya sila na tumanggi sa pagpapaputi ng balat. Sinabi niya na ang pagiging kasama sa tampok na Allure Philippines, kasama ang kanyang pinakamalalaking morena idols, ay parang surreal, at ang babaeng minsan niyang hinangaan ay isa ng huwaran para sa iba. Iyan ay representasyon buong bilog, kaya bakit ito mahalaga? Dahil kapag nakita ng mga tao ang isang taong kamukha nila na nagniningning, lalo na sa isang espasyo na tradisyonal na iniidolo ang pagpaputi, nagbabago ito ng mga pananaw. Ito ay bumubuo ng kumpiyansa. Nagbubukas ito ng mga pinto. At hindi lang nagsasalita si Bianca, naglalakad siya, gamit ang kanyang plataporma para patunayan na ang kayumangging balat ay hindi isang depekto, ngunit isang makapangyarihang katangian, isang pamana, isang pamana. Ang pagdiriwang ni Bianca Gonzalez ng Morena Beauty ay nagpapaalala sa atin, ang representasyon ay hindi lamang sumasalamin, ito ay nagbibigay ng kapangyarihan. Sana ay makapagbigay inspirasyon ito ng mas maraming kwento, mas maraming ikon, at mas kumpiyansa para sa bawat lilim ng Filipina. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang kampana para sa higit pang nakakapagpasiglang mga tampok. Ano ang iyong paboritong sandali ng representasyon sa media? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. See you sa susunod!